Limang paraan para maiwasan ang pagseselos. Number 1, kausapin mo ang partner mo. Ang pagseselos kasi ay miskomunikasyon lamang sa isang relasyon. Kapag naramdaman mo ito, kausapin mo siya agad at sabihin kung bakit ka nagseselos upang ito'y hindi na lumala pa. Kausapin mo siya ng maayos at mahinahon. Baka hindi kayo magkaintindihan ng partner mo at mauwi pa ito sa matinding away. Palagi mong tatandaan na lahat ng bagay na hindi pagkakaintindihan ay naayos sa magandang usapan. Number 2, iwasan mo ang mga negatibong nakikita mo sa iyong sarili. Lahat tayo ay may kalakasan at kahinaan, kagandahan at kapangitan. Ngunit kung tayo lamang ay titingin sa mga bagay na magdudulot ng magandang resulta, doon lang dapat tayo nakatuon. Isipin mo kung lagi mong nakikita ang mga negatibo sa iyong sarili. Palagi kang magseselos, lalo na kapag nakikita mo ito sa kausap mo, sa partner mo. Number 3, huwag palaging mag-overthink. Normal lang naman na mag-isip ng mga bagay-bagay, pero sa kakaisip mo na wala namang patunay, baka mahusgahan mo agad ang partner mo sa mga bagay na di naman niya ginagawa. Magtiwala palagi sa partner mo, lalo na kung ipinaparamdam naman niya sa'yo na hindi mo na kailangan pang mag-alala. Number 4, huwag kang magsasawang iparamdam ang iyong pagmamahal sa partner mo. Alam kong madalas mo na itong naririnig na sa una lang talaga masaya. Darating ang araw na huhupa ang pagmamahalan at lambingan ninyo. Kaya iparamdam mo palaging kaakit-akit palagi ang partner mo sa iyong paningin at walang ibang nakakakuha ng kanyang atensyon. Number 5, alagaan mo ang iyong sarili. Huwag mong hahayaang pumangit ka sa paningin ng partner mo. Maayos ka, healthy ka, malinis, maganda o gwapo. At higit sa lahat, hindi nawawala ng atensyon sa iyo ang partner mo. Nang sa gayon ay hindi siya tumingin sa iba at magselos ka dahil napapabayaan mo na ang sarili mo. Ang hirap talagang iwasan ang pagseselos, lalo na kung nakikita mo o nararamdaman mong mas naa-attract ang partner mo sa iba. Pero sa limang paraan na nasabi ko, ay baka may posibilidad na marunong lang makisama ang partner mo at ikaw lang talaga ang mahal niya. Magtiwala ka lang at huwag mag-overthink ng malala. Tandaan mo yan. God bless.
Tandaan mo ito. Balang araw, mamimiss mo rin ako. Mamimiss mo yung taong katulad ko. Yung dating ako. Ang dating ako na habol ng habol sa'yo. Ang dating ako na patay na patay sa'yo. Ang dating ako na isang tawag mo pa lang, andyan agad ako. Ang dating ako na palaging nasa tabi mo sa tuwing kailangan mo. Ang dating ako na palaging umiintindi sa'yo kahit nakakapagod na yung pag-uugali mo. Ang dating ako na kahit kailan hindi ka ipinagpalit at iniwan. Pero alam mo kung ano yung masakit sa lahat. Yung pinakamasakit doon. Yung dating ako na wala na lahat iyon dahil sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Pag nag-asawa ko, gusto ko maganda, masipag, at mapagmahal. So bale, tatlo sila. Sinagot na ako ng crush ko. Pagkatapos ng maraming taon na pagpapakyut at pagpapapansin sa kanya, sa wakas, dumating na.
Lambingin mo, lambingin mo, lambingin mo naman ako. Lambingin mo naman ako. Lambingin mo, lambingin mo, lambingin mo, lambingin mo naman ako.